So let do this mga kadahon. So panoorin natin tong isang manok na pilit na pinipersa ng maliliit na tao. So ayun na nga no. So gagawin ata nila tong pang-ulam. Mapapansin nyo no, oh, napakadami ng tao dito. Nagko-construction sila. Ang lalaki ng pagkain na ginagawa nila. So tingnan nyo naman yung kamatis. Ang lalaki. Ang liliit lang nila no. So walang gutom talaga pag ganito. Ayan no. Pati sibuyas oh. Grabe. Sama-sama nilang pinaghihiwa. O, kasama na rin yung bawang. Yan oh, ang laki ng bawang oh. Liliit lang nila oh. So ito pa. So magluluto ata sila. Yung lalaki ng bigas nila oh. So ito na. Ah, grabe, sama-sama talaga yung pagtimpla nila oh ng ano sa mangkok. So ayun na nga, naluto na. Inaapakan pa kahit mainit. So yan ang pinaka-the best mga kadahon. Napakasarap siguro ng buhay pag ganito. So walang gutom. So kahit isang butil ng palay ang unang kanin dito eh talagang mabubusog ka. Ito ang tuwa sila oh. So ayan oh, nakikisama na rin yung mga manok sa pag ano nila eh, sa pagluluto. So ayan pa nga no. So tingnan niyo naman no, ang, la- ang laki ng burger. So pin- dinagan din yung dalawang tao na wala na. So ito pa, anong tawag nito? Parang leche plant ata to. So no, may hagdanan pa sila, ang taas ng hagdanan nila. Ang laki naman ng pagkain na to, talagang sulit na sulit ka kung kakain ka nito. Ito pa oh, pizza. Ah, grabe. Ah, nag, naglalaro pa sila sa kalagitnaan ng pizza. Oh, ito pa oh. So ang liliit talaga ng mga tao na to. Yan ang mapapansin nyo, oh, timplado talaga. Yung pasaya no, ginagamitan na ng ano eh, ng backhoe. So yan ang mapapansin nyo, ang liliit talaga ng mga tao, oh. Ang, ang dami ng pagkain nila. So ito pa, yan oh, pinipress nila yung cake. Yan, grabe oh, may umaakyat pa na mga tao. Ayan oh. Grabe, ang sarap nito. So busog na busog sila nito, kakatikim. So ayan pa ano, nung tawag dyan, parang palang alak ata yan. Hindi ko maintindihan. Alak food. Ganun siguro yung tawag dyan eh. Ayan oh, mapapansin nyo. Oh, ito pa, ang laki ng karne oh. Talagang maraming nagbubuhat nito kasi mabigat to sa kanila. So ayan, tinitimpla na nga nila oh. Balak na siguro nila tong prituhin. Yan oh, prinito na nga. O inihaw pala. Grabe, ang liliit ng tao dito. So pinapasarap talaga nila. Siguro may kakain itong higante kaya sila dami nilang trabahador. So ayan pa nga no. So yung shell, ano yan, shell. Grabe, pinag ayun yung manok, binuhat na nila. Ang laki ng manok. Grabe, talagang balat lang, sulit na eh. Hanggang balahibo lang sa'yo, tinitimpla na nila oh. Binawalisan pa sa itaas. Ayun na nga, ilalagay na sa oven. So sigurado, lutong-luto na to. Ay, luto na nga. Ayan oh, mapapansin nyo talagang pagsasama-samahin na nila. So ayan, ito naman orange. Grabe, ang laki oh. Ano, strawberry. Grabe, sarap na na. Oh, ito, donut. Ang laki ng donut ah. Parang naglalaro lang sila sa gitna ng donut. Ayan oh. Yan, ang lalaki ng donut. Sarap nito. So ibang-iba talaga itong maliliit na tao na to pag nagdidisenyo ng pagkain. Masarap pa sa malalaking tao. So hanggang dito lang video natin no. Sana i-share nyo ang video na to.